Guys, magluluto tayo guys ng tuyo.
Guys, magpainit tayo ng mantika guys. Habang nagiinit tayo, piniprepare ko muna yung mga sibuyas, sili, kamatis, saka yung tuyo na piprituhin natin. Masarap ito guys. Pag uminit na po yan, piprituhin lang natin yung tuyo. Pagkatapos nating prituhin, isisiparit natin. Painitin lang muna natin to. Ito na guys, pinirito ko na. Saglit lang yan kasi ano naman na yan eh. Prituhin lang ng konti. Tapos pag na okay na, separate natin yan. Para yung mga rekados naman ang igigisa natin. Sige, prito lang muna tayo. Huwag masyadong ibabad guys para hindi siya maging crispy. Yung tama lang. After nun guys, init tayo ulit. Tinapon ko yung pinagprituhan ng mantika. Lagay tayo ulit para sa sibuyas at kamatis. Gisahin lang natin yun.
Yan, lagay ko na yung sibuyas. Isang pirasong sibuyas, ayos na. Depende rin sa dami ng tuyo na lulutuin nyo. Mas masarap sana to kung dilis eh. Kaso walang dilis, ito muna ang gagawin ko. Isang pirasong sibuyas. Tapos susunod natin yung kamatis dito. Medyo pag kulay brown na itong sibuyas, susunod natin yung kamatis. Ito na guys, lalagay na natin yung kamatis na yan. Antayin natin maluto yung kamatis bago isunod natin yung siling green tsaka labuyo para medyo maanghang-anghang konti. Lagay na natin tong siling green at saka labuyo guys para sasabay na siya sa pagluto ng kamatis. Nilagay na natin yung siling green at saka yung labuyo dyan guys. Habang niluluto natin yung rekado, isabay na rin natin yung oyster sauce para yun yung pinakasabaw niya eh. Sabay na natin. Optional pala dyan yung suka kung gusto nyo. Nakalimutan ko lang ilagay dyan yung asukal para sana pang balance.
Nilagay na natin yung oyster sauce. Yan yung nagpapasarap eh. Ito na guys, ilagay na natin yung tuyo natin. Mga 1 minute, luto na, ayos na yan. Ganun lang kasimple po. Salamat sa pagpapanood nyo guys. Kakain na tayo after nyan. At yan, lalagyan natin ito ng konting suka. Optional lang po ito. Suka, nakalimutan ko lang yung asukal dyan. Yan, lalagyan na natin dyan ng suka konti. Okay na guys, ganun lang. Ito na siya guys. Finished product na. Kainan na rin. Let's go! Unang subo. Sarap. Ubos yung kaning lamig sa umaga.